five thousand pesos na barakong kambing ang binili ko sa farm na to sa gitna ng syudad.
five K. Opo. I-ano natin, itali po natin.
Yes, napakarami nilang kambing at dyan ako bumili ng barakong kambing para sa Toda Farm. At dahil nasa syudad sila, may interesting practice sila. Kaya tara.
Ito ating mga kambing, yung apat nating kambing na binili uh, six months ago or seven months na ata. Ngayon, ready to breed na sila. Malalaki na sila. Though may pagka-native sila, pero okay lang, ang laki para sa akin. Pero dahil natapos na natin yung ating goat house project, natapos na natin yung ating bakod para sa kanila, I think yun na yung ating pangailangan na makabili ng barako para sa kanila. Kaya ngayong araw, yun ang gagawin natin. Dadayo tayo sa Lucena. May kakilala ako doon na yung kanyang tatay ay nagbebenta ng mga kambing. Magaganda daw ang kambing nila. Nag-send na sana ng some pictures, pero titingnan natin ngayon kung meron tayong mapupusuan na bilhin. Tara! Okay, biyahe na tayo!
Siyempre, gas muna, iwas tirik. Dalang-dala ako dyan eh. Pagdating namin sa Lucena, ay kaway naman si Janina eh, kasama ang pinsan niya. Buti nakita niya kami. Magkakasabay na kami pumunta sa kambingan.
Okay, hanggang dito lang daw ang ating tricycle. Kailangan nating maglakad.
Motor lang ang kasya dito.
Yun. Naririnig namin ang may. Hello ka naman sa camera, Janina. Si Janina ang aking katrabaho.
Hi!
Tatay niya yung may alaga ng mga kambing. Yung kanyang pinsan.
Pagpasok namin, may iba pang mga alaga, manok at kalapati.
Pinapalayan daw yung manok at kambing. Kaya magkasama.
Bantam yang.
At may baby kambing. Pagpasok namin, ang daming kambing. Around seventy heads siguro of different ages. Pero baka matanong nyo, ang liit naman ng area at walang damo. Ipapakita natin kung paano inalagaan ang napakaraming kambing na to sa gitna ng syudad ng Lucena. At ang una ko napansin, ang babait ng mga kambing dito.
Ang babait ng kambing dito. Hindi katulad sa amin. Pag napakawalan, tatakbo na. Buti hindi nalalaglag dito. Lalim.
Nang dumating si Sir Jerry, konting discussion namin. Siyempre, haggling. Dalawang kambing ang inalok niya sa akin. Isang mag one year old pa lang at isang mahigit four years old na.
Habang nagkukwentuhan kami, dalawa ang napansin ko. Una, lahat ng kambing nahahawakan.
Ito, bait.
Kasi mababait talaga.
At pangalawa, halatang mabait si sir at napaka soft-spoken.
May mga twenty-five kilos, may twenty kilos, sir. Kailangan na makain niya, sir, at least uh, twenty percent.
Ng kanilang body weight.
Ah, sir.
Pero ang ending, kinuha ko ang bata na kambing na sa halagang five thousand pesos.
Okay, five K.
Opo, sir.
I, ano natin, itali po natin.
Tinalian na ni sir. Dinala sa tricycle natin. Pinangalanan namin siya ng Jaden. Iyak naman siya eh. Huwag ka mag-alala, meron kang apat na chick sa farm. At dito na rin kami nagbayaran.
So ngayon, okay na, atin na to. May pangalan to, sir? Wala naman.
Ah, wala po, sir.
<laughs> Masyado marami para pangalanan.
Ah.
Papanoorin natin si Sir Jerry na magpastol na ng kanilang kambing. Ma mababait kasi yung kambing nila. Titingnan natin. Basta, mabilisan yon uh, lalabas, sir.
Opo, sir. Opo, sir.
Sunod-sunod, ano? Maganda to. Masaya to. Tara.
Nag-prepare na sila sa paglabas ng mga kambing. At nang buksan ang gate nila, takbuhan sila at alam na nila ang daan nila. Nakakatuwa silang tingnan.
Kailan kaya magiging ganito karami yung aking kambing?
Unang stopover ng mga kambing, dito sa bakanteng lote na ito. Habang kumakain sila, konti pagkwentuhan kami.
Hayaan mo lang sila, sir, hanggang kusa silang lilipat.
Ah, sir. Ay, pag ano, sir, kakain sila, sir. Kaya babaya lang namin, sir, na magkaroon ng damo, sir, ang tiyan nila. Tapos maya-maya, sir, lalapit na sa akin.
Mm. Mm.
Pala, pag naipon ko na rito, sir, lampas naman sila sa kabila, sir.
Mm. Galing ah.
Alam niyo ba na si Sir ay isang retired army?
Ilan taon kayo, sir, nag-retire sa army?
Ah, forty-three years old ako, sir.
Ah, maaga din.
Amazing, di ba? At na-share ni Sir ang ilang challenges sa pagkakambing.
May pagkakataon, sir, na medyo, medyo nalulugi tayo, sir. Sir, yung mga months, sir, na maulan na, yung mga December, December, uh, December, January, yan, sir, uh, yung number of mortality medyo mataas, sir.
Magkaka-mortality. Mataas. Pero ibig sabihin, sir, dito sa style mo na to, hindi talagang kailangan mong nakabantay din sa kambing mo na medyo mahabang oras. Ano, sir?
Oo, sir, dahil uh, ano, sir, uh, pag hindi mo binantayan, sir, eh, sir, mag-iba't iba ng direksyon
Man, madadali para kapitbahay.
na baka tayo sa mga barangay, mapuntahan, sir, yung mga halaman.
<laughs>
Yan ang ingatan, sir, ng mga magkakambing. Uh, kasi, sir, yun na pagmumula ng away, hindi pagkakasunduan ninyo.
Yun, yun nga. Eh, paano pag maulan, sir? Yung hindi, mga alam mo, maghapong umulan, may bagyo.
Ah, sir, feeds. Feeds, kumpay, sir, ng ano, napier.
Nagkukumpay ka.
Opo.
Ang kagandahan, sir, sa kambing kasi, di ba, mga yung hindi kinakain ng ibang hayop, lalo yung baka, sila yung kumakain, di ba?
Ah, kinakain nila, sir.
Yeah, ito yung sinasabi ni sir na pagkatapos nila sa area na to, lalapit sa kanya, Tapos lilipat sa kasunod na area. Ayan.
Para sinasabi nila na ready na sila maglakbay papunta sa kaparangan na talagang pupuntahan nila. Nakisalad na rin kami sa pagpapastol. Medyo malayo talaga. Mga labing limang minuto siguro kami naglalakad. Pagdating sa kaparangan, medyo malawak talaga pala dito. Habang kumakain sila, konti pa kwentuhan kami.
Bawal kayo sir mag-ano dito. Alam mo, mag simpleng bahay nila, silungan.
Ah, sir, pwede rin naman, sir.
Kaso delikado, baka mawala.
Ah, sir, eh, huwag mo iwanan, sir.
Mawala.
Mawawala, sir.
<laughs> Ano sir pinagkaiba kung dry o wet feeds? Kasi yung amin, nilalagay namin sa tubig eh.
Ah, sir, kung nasanay sa may tubig, sir, okey din.
Okay din.
Opo, kaya lang sir yung akin sir, nasubukan ko dati, naglagay din akong tubig, ayaw nila, sir.
Ah, ganun.
Oh, ngayon sir, pe pero 'pag natuto sila sir, mas maganda.
Pagkatapos pa ng ilan pang kwentuhan at mga tips, ako ay nagpaalam na.
Ah, sige sir, ako'y hindi na namin abalahin.
Opo, sir, sir, maraming salamat sa pagpasyal ninyo.
Kami una na. Thank you po, thank you.
Malayo pa kasi ang biyahe namin at kailangan pang maiuwi si Jaden sa farm.
I
Sir, naalala ko sir yung kambing sir, pupurgahin niyo sir, hindi ko lang napurgahan nitong ano sir. Pakipurga niyo na.
ano nga sir, ano?
Sir, Albendazole sir ang gamit ko.
Pangalan? Alben?
Albendazole.
Albendazole.
Ah, sir, mas maganda yun sir dahil, ah, maraming yung may mga bulate sir na marami siyang dala.
Okay po.
Sa mga gustong bumili ng kambing kina Sir Jerry, kontakin lang sila. Umuwi na kami at chill na chill si Jaden sa biyahe.
Kain muna tayo. Diyan ka lang ha. Huwag ka alis dyan.
Saglit lang ay tigbak naman eh.
Mahina sa only rice, mahina. Lilit ng kaha eh. Busog na ang bataan! Kambing natin, behave na behave oh.
Pag-uwi sa farm, pinasok agad namin si Jaden sa kulungan.
At tara. Ah, isang ko lang nasa lupa na.
Oh, ayan na ang apat mong chicks.
Iba, iba, iba. Sila para sa video na to, officially meron na tayong barako dito sa farm. So abangan nyo yung mga projects natin at mga kaganapan sa ating mga kambing. Maraming salamat, subscribe and peace!